Okay guys, magkakaroon tayo ng team relay dito, okay? Ito yung trophy, ayan o. Ayan, yun yung paglalabanan na trophy. Ngayon, meron tayong tatlong team dito. Black team, blue team, tsaka team white. Ito yung blue team, team white, ayan. Team white, okay? Yun yung mga target natin, maliliit. Ayan, ayan. Ito ay kasama sa Shoot for a Cause na ginagawa natin sa San Juan Elyu Shooters Club na kung saan meron ding tawag dito, konting tulong din. Okay?
Anong team to?
Ayan, umpisa na natin yung team relay to.
Excited na kami.
Oh, excited na. Excited na kaya? Excited ka na, idol? Excited na si idol. Ayan, ayan, ayan.
Huwag natin kalimutan, ha? Donation muna tayo.
Ah, donation.
Donation.
Kailangan ng donation. <laughs> Ladies and gentlemen, obligado po yan. Obligado po yan, donation. Donation. Okay, okay, donation. Okay, kunan mo ako, Bornok, sa sasakyan, nandun yung 1,500 ang kunin mo. Joke lang yon, joke lang.
Ito lang, ha?
Andali, kukuha din ako ng akin na para bukan. Nandali lang ah. Ito yung mechanics ah, oh. Oh. Ayan.
Bagay, pak, bang, pag nag-open bolt, okay lang. Kung hindi nag-open bolt, okay lang.
Release magazine.
Basta release magazine ulit.
Oh,
Lapag.
Okay.
natamaan nung direct shooter.
Okay.
Huwag mo madali.
Ayan na po, yung first na
Kain mo lang. Okay.
release.
Madaya, baril niya yun. Basit! Basit! Basit!
Okay.
Center lang siya din.
Hoy!
Yun oh.
Dad.
Okay.
<laughs> Dad. May nagsabotahe doon. <laughs> May nagsabotahe. Dad.
Okay. Done. Release ba?
Ayan oh. <laughs> Oy, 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 oy. Oy. Oy! Ang lakas ng tsamba nun ah. <laughs> Oh. Yun oh.
95 di nga to.
Up!
The winner is shooter on the left. Left team, black team ba 'yon? Black team. Ay, blue team. Blue team ang nanalo, mga kaibigan. Okay? Nanalo ang blue team. Ilalaban namin sa team relay. Umbra. Ayan. Sponsor ng Speed Shot. Speed Shot.
Takbo, Manong! Takbo! Relax lang, huwag niyo apurahin. Lolo! Sige, Lolo! Bilis, Lolo! Lolo! Yung malaki muna, yung malaki, ha!
Si Justin lang ang may alam dyan, eh.
Oh, go, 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 go!
Oo, oo!
Oh, Giant!
Ah, dyan na magkakatalo.
Kakandi kita na kami. Kanawan mo kuma.
Ay! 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 Yan na, yan na, yan na!
Nasa trigger niyo.
Awan, pati nga.
Talo, talo. Talo kami. Talo kami. Okay, masaya, masaya. Grabe. Final round, ladies and gentlemen, ng team relay. Okay? Between the blue team and the black team. Kasi yung puti kanina natalo po. Ayan. Yo! Ha! Napakatindi! Ha!
Dalawang mata, basta yung dalawang malaki.
Ah!
Dalawang malaki.
Napakatindi. Yeah! Ayun oh.
Bakit ba niyo basitan?
Apo.
Ay, Idol Ken, bakit ba niyo basitan?
Nga taw. Ayan, malalaman, malalaman. <laughs> Laos.
Yo. Ayan mga kaibigan. Dalawa-dalawa na lang. Yung isa, isa na lang pala natitira. Versus dalawa pa. Dad, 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 dad. Sukatam. Nagdad siya, nagdad mga kaibigan, nagdad. Si Coach.
Ay, ito nang pabaan. Di ay, ito nang
Ito, to. Oh! Hit the winner is Blue Team! Yo!
Ah, champion kayo.
Ah!
Tago 1,000 ti donation siya.
<laughs> Ayan, nanalo po ang blue team mga kaibigan ha. Nanalo sila.
Siyempre, blue kami, blue.
Eh, blue, blue, yan. Sila mananalo sa team relay natin. So, awarding na kagad nung champion ng team relay. Ito po yung trophy. Yun oh.
Ayun.
I-award na yan kagad para
Magaling yung baril kasi.
<laughs> 1.5.
1.5, 1.5.
Yan yung donasyon niya, matindi. Ayan, awarding na, awarding na. Okay, unahin natin yung team relay. Team relay, unahin natin. Yung blue team kanina, sir. I-award na po yung team relay. Ayan po. Nasaan yung isang ka-team nyo? <laughs> Ah, dapat lang. Palakpakan naman natin, mga kaibigan. Ayan. Yun o, yun o.
But I just know you feel the same, I can see it in your eyes. I am not myself around you, I can barely breathe. I know that you're feeling something, girl, it's obvious to me.